Huwag kayong maano sa akin at ako'y papasaya lang, mga kaurag. <laughs> Hindi naman natin
Dakol nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma. Sa tigigibo ko na surat sana kikanta. Di akong gana saindo makipagkupit.
Ayun, mga kaurag, nandito tayo sa Canadian Tire. At tayo magwawaldas. Magwawaldas tayo, mga kaurag. Bibili tayo nito, oh. Itong malaking maso. Ito yung mga matitigas ang ulo, yung mamasuhin natin. <laughs> Ayan. Maghahanap tayo ng mga tools, mga kaurag, at magwawaldas tayo. Eh, dami tayong pera eh. Tingin mo yung mga tao sa atin, marami tayong pera.
Ang galing! Ang galing!
Ayun, oh. Ganda nito, mga kaurag, oh. Oh, diba? Kusa na nagsasabi yan ng sukat. <laughs> Ano na yan? Yung automatic na. Pagka sukat, pagka labas mo ng ano, sasabihin niya na kung ano yung sukat.
Ang galing! Ang galing!
Diba? Maganda na yun, di ba? Dito, ano naman to? Ito, mga kaurag, oh. Itong lagari daw na to, pag nilapat mo dun sa kahoy, kusa na siyang aandar. Puputulin niya na yung ano, yung kahoy. Pag nilapat mo siya, automatic na yan, mga kaurag. Dito lang yun sa Canadian Tire. Ito rin, oh. Itong lagaring bakal, mga kaurag, oh. Pag yan nilapat mo rin doon sa bakal, kusa na yan puputol, aawatin mo na lang. Ayan, ang pindutan siya, oh. <laughs> Okay. Dito tayo. Oh. Ayan, dito naman tayo sa mga ano. Ang dami dito mga tornilyo, yung mga nawawalan ng ano, ng tornilyo sa ulo, yung kukulang na. Pwedeng ano nito, pwedeng dito bumili. Hanapin nyo lang yung kasukat nyo. Baka nawawalan na kayo ng mga tornilyo sa ulo. Yan, yan. <laughs> Malapit na ka. Katulad ko, malapit na ako mawalan ng tornilyo sa ulo, mga kaurag. Yung namang ano, yung gusto na matapos ang buhay niya. Ito naman. Ang talo nito, napakatibay nito, mga kaurag. Pag nagbigti ka, hindi ito mapuputol. <laughs> Kaya, kung gusto mo pa ng malaki-laki, meron dito, mga kaurag. Yan. Yan. Medyo malaki-laki ng konti ito. Talagang hindi siya mapuputol. Samahan mo pa ng palawit na to, oh. Kaya ewan ko lang kung hindi ka pa matutas <laughs> dyan. Yan, mga kaurag. Oh. Hanap lang tayo dito ng ano, ng mga mabibili natin at mamaya eh ubusin na natin ang pera natin dito. <laughs> Di ba? Yun lang. Pag masaya ka, di ba? Ayan, mga sign. Oh.
Mga number. Oh. Di ba? Ganda mga kaurag, oh. Ito naman pang pinto. Doorbell siya. Oo. Kung saan na siya sasalita. May tao. Kaya sasabihin niya may tao.
Ça va tellement dur à couper, là. C'est le beau. Là-bas, c'est celui en rond.
Comme ça, hein?
Ouais, big. Ça va être la calice de merde, là. Mais je pense, non, c'est celle-là qui m'a dit.
Diba?
C'est
Dito tayo sa kabila, mga kaurag. At hindi natin naiintindihan yung sabi ng dalawang uslo na yun. Ayun. Oh, magandang shower. Ayan, di ba? So, walang sale na makaurag. Naghahanap ako yung medyo mahal-mahal ng konti. Eh, mura pa na ito, 59 mga kaurag. Oh, dapat medyo mahal-mahal. Ito, nag-sale nga sila. Oh, aga ulo lang. Mura naman. Ito na mahal-mahal ng konti. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Di ba? Pag gusto mo nang palitan yung mga gripo-gripo mo, yan, oh. Sa bahay, sale siya, oh, 98 lang, oh. 98 tapos 89. Oh. Medyo mura na yan mga kaurag. Oh, ganyan mga presyo, magandang bilhin. Yung mga medyo matataas yan, 129 yan, oh. Diba? Kasi ang tingin nila sa atin, mayaman. Kaya dapat maging ano tayo, <laughs> mamahalin ang bilhin natin. Diba? Ayun. Ikot pa tayo mga kaurag. Ayan. Oh, maganda mga kaurag, oh. Ito, oh. Yayamanin ka talaga dito, oh. Oh, 135. Diba? Ipihit lang ng ganyan yan. Oh. Talaga naman. Ito, 169, oh. Oh. Oh, ito naman, may ano yan, may hose yan. 331. Yan ang mga presyo kung gusto mo ilagay sa bahay mo para lubos-lubusin na, di ba? Para maging maganda ng bahay mo. Oh, dito, compressor. Oh, dito may mga clearance siya. Yung mga product item daw nag-loose na. Eh, pangit na yan. Wala na tayong makikita dyan. Pumunta tayo sa hindi pa naglulus. Ito naman mga kaurag, mga langis na ito. Yan. Mga langis na yan.
Huwag kayong maano sa akin, ha. Ako'y papasaya lang, mga kaurag. <laughs> Hindi naman natin kayang bilhin yung mga sinasabi ko na yun. Medyo mahal yun. Hanggang doon lang tayo sa pinaka-loose, pinakamababa. Low profile tayo, eh. Di ba? Kaya doon lang tayo sa mababa. Kaya kung gusto mo maglinis ng sasakyan, yan. Ito mga to. Oh. Ano pa? Daldal pala. <laughs> Daldal. Ayan, mga kaurag, yan, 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 yan. Mga sale na pag may winter, dito pupunta yung tubig. Hindi pupunta dun sa iyong sasakyan. Kasi nakalubog ito eh. Yan, oh. Mga sale na siya, 29. Oh. Kaso pang malaki yan to eh. Wala yun sa ating kagaya. Maliit lang sasakyan natin eh. Wala na. Ano ba? Naubos na. Yan, ito sana ang bibili natin, mga kaurag eh. Yan, nawala na, hindi na nag-sale. 14 na siya. Nag-sale daw yun eh. Hindi natin nabutan. Ito mga sa pansapin sa manibela naman ito, mga kaurag. Pag medyo gusto mo mabalahibo, yan ay balahibo. Dito, laki pa rin, mga kaurag. Yan, 29. Sale pa rin siya. 29 ha, $29 yun. Hindi 29 pesos. Punta tayo dun sa mga ano, mga kaurag. Dun sa mga mugs. Yeah. Ayun oh, ganda oh. Sale siya oh. Save ka ng 49 on. Oh. Tapos, oh. Wow. 235, 246. Ito lang ang pwede sa atin. 2, 4, yan, 5. Each is 121. Yan. Oh, diba? Tapos, gulong naman, mga kaurag, dito. Maraming gulong. Yan. Pili ka lang ng gulong dyan. Ayan. Oh, diba? Oh, dami oh. Pumili ka lang, mga kaurag. Sabihin mo lang. Message mo lang sa akin kung anong kailangan mo. At bahala ka nang bumili. <laughs> Ano, bibilihin ko para sa iyo. Joke lang. Ayan. Wala na, hindi na gaano yung sale, mga kaurag. Kukunti na yung sale niya ngayon. Gaya ng dati. Kasi tapos na yung Boxing Day. Ay, Black Friday. Kaya tapos na. Yan, kung alloy naman yung bakal naman yung ano mo, yung rim mo, pwede mong palitan, pwede mong tapalan ito. Yan. Depende sa size ng rim mo. Yan. Mura-mura, mga kaurag, oh, 76 na lang, oh, apat na piraso na yan. Sale na siya. Okay. Yan, naitour ko kayo dito, ah. Yan, oh. Ayun, dito naman tayo sa mga ano ng kape. Ayan, ano. Wala nang sale, mga kaurag. Ay. Ayun. Wala nang sale. At tayo lalabas na, mga kaurag. Yung mga napamili natin, nandun na, nakapila na yun. I-scan na lang ng ating alalay doon. At mamaya kakarga na natin sa sasakyan natin. Ito ang iyong lingkod, Uragon. Diyos mabalos.